Sino ba naman ang makakahuli ng may ginagawang kalokohan na gaya niya? Ang asawa niya ay dinala pa ang kanyang kabit sa bahay at nagsama sila roon. Pero siya naman, hindi sumigaw at nanabunot ng buhok, ni hindi umiyak at nagsumbong dahil sa pang-aagaw. Sa halip, nanatili siyang elegante habang nag-aayos ng kanyang mga gamit. Bago umalis, ay nalalayan pa niya ang zipper ng damit ng kabit. Hindi bagay sa iyo ang kulay na iyan. Ginagawa mo ang sarili mong parang malandi. Tingnan mo, sinabi ko naman sa'yo, malandi ka naman talaga. Hindi taos puso ang pagmamakaawa ng asawa, bilang nag-iisang haligi ng tahanan. Hindi niya akalaing magtatangka ang asawa na umalis. Saan ka pupunta, anong gagawin mo? Ngunit maliwanag na mali siya sa pag-aakala niya sa asawa. Hindi lang siya aalis. Kailangan ko pang isama ang dalawa kong anak. Hindi niya iiwan ang mga anak niya sa isang lalaking manggagamit at walang kwenta. Tigilan mo na nga yan, isang masamang ina ka. Pero mahal ko ang mga anak ko. So what? Mahal ko rin sila, pero isang masamang ama pa rin ako. Ayaw nang makipagtalo ni Ana. Nang dumating na ang elevator, iniwan niya lang ang lalaki at umalis. Pagkatapos niyang sunduin ang anak niya sa paaralan, pumunta siya sa bangko at binawi ang lahat ng ipon niya, pati na ang isang baril para sa pangdepensa, at hindi niya nakalimutang tanggalin ang singsing sa kasal, para tuluyang magpaalam sa pagsasama nilang dalawa. Ginamit ni Ana ang kalahati ng pera para bumili ng isang sports car, at sinimulan na nila ng kanyang dalawang anak ang bagong kabanata ng kanilang buhay. Tumaya ang bunso nilang anak na hindi ito aabot ng isang linggo. Susuko rin si Mama at uuwi ng tahimik. Pagkatapos pakinggan ni Ana, itinaas lang niya ang rearview mirror. Sinabihan niya ito na tumingin lang sa harapan at huwag nang lumingon pa. Tara na. Kakarating lang nila sa Boston. Nasa mismong pinto ng hotel si Ana. Nang makasalubong niya ang dating manliligaw. Isa siyang tipikal na ginoo sa mataas na lipunan. Sa panahong ito na ang halaga ng mga kababaihan ay pinagbabawalan sa tahanan. Ang plano ni Ana sa ngayon ay ang humanap muna ng bagong masasandalan para sa sarili at sa mga anak. Muli na namang nagpakawala ng malamig na salita si George, ang bunso niyang anak, ngunit puno ng kumpiyansa niyang inayos ang kanyang ayos. Alam niya na noon pa man ay halos magpakamatay ang lalaki dahil sa pagtanggi niya. Magiging maayos ang lahat, lagi namang ganoon. Masayang nag-uusap sina Ana at ang kanyang manliligaw sa umpisa pa lang sa restaurant. Ngunit pagkaraan ng ilang inuman, nagpakita na ang tunay na anyo ng lalaki. Hindi niya pinansin na nasa publiko sila. Malamang na sinabi niya ang kanyang paghihirap dahil sa pagbagsak ng kanyang negosyo. Maaari bang pahiramin mo ako ng pera? Ano ang kaya kong gawin? pitungput limang libo lang naman. Dolyar. Sige, limampu na lang. Limampu lang. Ang bastos naman humingi agad ng pera.
Lalo pang ginanahan ang lalaki dahil sa pagtanggi ni Anna, habang pinagtitinginan siya ng mga tao sa paligid. Nagkaroon siya ng dahilan para mag-retouch at tumakas sa banyo. Pero nang makabalik na siya at kumalma na, wala na ang lalaki. At ninakaw pa nito ang lahat ng pera sa kanyang bag. Ang mas nakakainsulto pa, hindi man lang ito nagbayad. Hinabol siya ng waiter dahil sa bayad sa pagkain. Napahiya at nainis si Anna. Isang magalang na koronel na nakasuot ng uniforme ang biglang dumating at tinulungan siya. Hindi naman nakakasawa ang eksena ng pagliligtas sa isang dalaga. Mabilis na nag-engage si Anna at ang koronel at agad na nag-set ng kasal. Pero hindi niya alam na may tinatago palang madilim na sikreto ang koronel sa likod ng kanyang pagiging mabait. Mahilig siyang magkwento ng kanyang mga pananaw sa politika habang kumakain. Pagkatapos siyang bulungan ni George ng mahina, nang gabing iyon ay kinausap niya ito ng mag-isa. Nanlaki ang mata ng koronel, at sinubukan niyang subukan ang pagsunod ni George. Tinawag niyang kawan ng mga aso ang pamilya nila, at siya ang nangunguna. Hindi natakot si George sa koronel, pero natatakot siyang mawala ang inaasahan niyang suporta mula sa nanay niya, dahil sa kanya. Ginoo Wang. Gabi bago ang kasal, si Anna ay dumating kasama ang dalawang anak niya, para maghanda ng mga gamit na kakailanganin sa kasalan. Habang nasa elevator at nakasalubong ang isang grupo ng mga batang may kapansanan, ang mag-iina ay naawa. Agad nilang idineposito ang natitirang five hundred dollars, at ang kanilang ginawa ay nagpaiyak sa makapangyarihang koronel nang malaman niya ito. Pilit niya itong kinukulit, at hinihingi kay Anna ang kwintas nitong perlas sa leeg. Ibigay mo sa akin. Bakit? Ipagbibili ko para maibayad ang five hundred dollars. Hinding-hindi ko gagawin. Ang kwintas, bigyan mo ako ng perlas. Napaharap si Anna sa biglaang pag-aakusa ng koronel. Nang una ay umiwas lang si Anna, ngunit nang makita niyang pinoprotektahan siya ni George, at marahas na itinulak ng koronel sa lupa, biglang sumabog ang pagiging ina niya. Kung sasaktan mo pa ang anak ko, pupugutan kita ng ulo. Kahit na ang lahat ng kanyang nakasalamuha ay hindi mabubuting tao, hindi pa rin sumusuko si Anna sa kanyang paghahanap ng masasandalan. Ito ay ang Amerika noong nineteen fifty-three. Ang mga babae ay limitado sa apat na sulok ng kanilang tahanan. Napakakaunting oportunidad sa trabaho ang mayroon sila, pati na ang mga anunsyo noon ay nagpapakita sa kanila bilang mga bagay na kayang masakop, o kaya ang mga ari-arian nilang pag-aari, at ang halaga nito ay kadalasang tinutukoy ng kasal at pamilya. Kahit ang may matayog na pangarap na si Anna ay hindi nakaligtas dito noon. Huwag kayong mag-alala, hahanapan ko kayo ng ama. Dahil sa konti na lang ang natitirang pera, nang makarating sila sa bagong destinasyon nila, napilitan kaming manirahan sa isang murang apartment. Dahil dito, muntik nang bumalik si George sa kanyang ama. Pero sinabi ni Anna, anuman ang mangyari, may mga prinsipyo tayong dapat panindigan. Sa totoo lang, patuloy na nagpapadala ng pera ang dating asawa niya, pero hindi niya tinatanggap. Pagkatapos maayos ang kanilang pag-aayos sa lugar, agad na nakilala si Anna dahil sa kanyang kagandahan. May nakilala akong bagong date, pero hindi ko inaasahan sa unang pagkikita pa lang, ay gusto na agad akong gahasain. Tigilan mo yan. Akala mo ba't kita inaya rito? Lumayas ka, umalis ka. Kahit na nahiya ako ng ganoon, hindi magpapaapekto si Anna. Kahit gaano pa kahirap ang kalagayan niya, lagi niyang pinaniniwalaan na karapat dapat siyang igalang at pakitunguhan ng mabuti. Di nagtagal, nakontak ni Anna ang isang mayamang dating boyfriend. Inaya siya nito sa isang sayawan sa gabi. Agad na pumayag si Anna, ngunit habang naghihintay siya ng matagal sa pinag-usapan nilang lugar, ang kanyang inantay ay, pero pala, pinag-uusapan siya ng lalaki at ng kasama nitong babae sa likuran niya. Sinasabi nilang tumatanda na siya at nag-aayos na. Nag-iisa si Anna sa bar at umiinom para malasing. Nakita niya ang lalaking nasa tabi niya na nakangiti sa kanya. Para siguro hindi siya mukhang kawawa. Unang beses niya itong nakipag-usap sa isang estrangherong lalaki. Pero hindi pa sila nag-uusap ng matagal. Sinabi ng lalaki na siya ay isang detective. At matapos siyang pagmasdan ng matagal ay inakusahan siyang prostitute. Huwag mo akong biruin. Itinaas ng lalaki ang damit niya at ipinakita ang badge. Biglang nawala ang ngiti ni Anna. Siya, nawala ng ibang pag-asa. Pagkatapos na madetain sa istasyon ng pulisya, naalala ang sinabi ni George kaninang umaga, na nakita niya ang anunsyo ng concert ng banda ng kanyang ama sa lungsod na ito, kaya naman kailangan niyang magtiis. Tinawagan niya ang asawa para humingi ng tulong sa pagpiyansa, pero ang narinig niya ay ang malanding pag-uusap nito sa bagong kasintahan. Walang sumasagot, kaya si Anna ay nakulong kasama ang dalawang babaeng nagbebenta ng aliw buong magdamag. Ang isa, isang inaabandonang asawa. Ang dalawa, mga biktima ng lipunan. Saglit na nagtagpo ang mga tadhana rito. Kinabukasan, isa pa ring kapitbahay sa apartment ang tumulong sa kanyang paglaya sa piyansa. Medyo nahihiyang pakiusap ni Anna sa kanya na huwag ipagsasabi ang pangyayari. Malaki ang pasasalamat ko kung mananahimik ka rito. Wala po akong alam sa sinasabi ninyo, Ginang. Isang babaeng may mababang pinagmulan, simpleng pananamit, isang binata na halos kaedad lang ng anak niya, ang naging unang tunay na ginoo na nakilala niya pagkatapos niyang lisanin ang kanyang pamilya. Ang naging unang tunay na ginoo na nakilala niya pagkatapos niyang lisanin ang kanyang pamilya. Pagkatapos ng paulit-ulit na pagkabigo, naramdaman ni Anna ang kawalang saysay ng pag-asa sa iba. Muli siyang nagsimula kasama ang dalawang anak niya. Ngunit hindi na niya hinanggad ang pag-aasawa para sa seguridad.
Uy Hope, nandito na ang baliw mong kapatid. Matapos niyang puntahan ang kanyang ate, nagtrabaho si Anna bilang waitress sa isang restaurant, at sinubukan niyang mabuhay ng mag-isa sa unang pagkakataon. Sweetheart, yung kape ko. Eto na po. Anong ginagawa mo? Nababaliw ka na ba? Habang malungkot si Anna sa banyo, isang babaeng kasamahan niya ang nakikiramay na nagsabi, dahil sa reklamo ng isang customer, siya ay pinagbawalan na ng amo. Pagkatapos sabihin iyan ng babaeng ito na madalas ding mapagbuntunan ng sama ng loob, inaliw niya si Anna. Ito ang unang pagkakataon na hindi siya magreklamo na ang kape ay hindi sapat na mainit. Ang dalawang taong nakikiramay sa isa't isa sa sandaling ito, habang hinahanap ang kanilang mga sarili na nalulunod sa agos ng panahon, isang sandaling pag-aliw sa isa't isa. Mabilis na naman, nag-apply si Anna sa isang tindahan ng pintura, pero mukhang hindi siya pinansin ng tindera. Pag-alis niya, nakita niya itong nakikipagtalo sa isang mayamang babae, kaya naman lumapit siya at nakipag-usap. Ang peach, ano sa tingin ninyo? Ang ganda po, bagay sa kulay ng inyong sofa at kurtina. Ginamit niya ang kanyang mga karanasan sa buhay, at pati na rin ang kakaibang pananaw niya sa pagtutugma ng mga kulay. Ilang salita lang, nawala na ang pag-aalinlangan ng mayamang ginang. Nang makabalik ang may-ari sa tindahan, nang malaman niyang may babaeng inupahan ang kanyang tindera, sa una'y hindi siya nasiyahan. Sasabihin ko na sana sa iyo, sir. Tatlong linggo pa lang siyang nagtatrabaho. Tumaas na ng dalawampung porsyento ang benta. Ang kahangahangang kakayahan ni Anna sa negosyo, at ang napakagandang anyo niyang may blonde na buhok at asul na mga mata, ay agad na nakakuha ng atensyon ng may-ari ng tindahan. Ako si Bill. Gents Blue. Malinaw na maganda rin ang unang impresyon ni Anna sa amo. Sa panlabas na anyo, mukhang isang napakamagalang na ginoo rin naman ang lalaki. Sama-sama silang nanood ng dulang itatanghal ng panganay nilang anak sa paaralan. Nang mapilitang itigil ang pagtatanghal dahil sa panahon, habang ang batang lalaki ay nahihiyang nakatayo sa entablado. Ang may-ari ng tindahan ay may talinong nag-ayos ng sitwasyon. Tiyak na siya ay labis na nadismaya. Ito na rin ang pagbigay galang ng mga manonood sa kanya. Napakaganda. Ganito, mabilis na umunlad ang kanilang relasyon. Agad na umabot sa pag-uusap tungkol sa kasal. Ngunit binigyan siya ng tadhana ng isang napakalaking biro. Magkasama silang nagpiknik sa labas ng araw na iyon. Habang nangangako sa kanya ang lalaki ng magandang kinabukasan, isang babae ang biglang sumulpot at nagpahinto sa lahat. Mahal, kapatid mo siya. Asawa niya ako.
Isa pala ang may-ari sa mga tagapagmana ng isang pamilyang may negosyo sa pintura. Ngunit siya ay may sakit sa pag-iisip. Palagi na lang siyang naghahanap ng ibang babaeng pakakasalan. Base sa nalalaman ko, si Anna na ang ikapito. Pagkatapos magsalita ng abogado, may inabot siyang malaking halaga bilang kabayaran. Napakasakit sa puso ni Anna. Ang bawat pagkakataong mag-asawa ay naging panunuya na lamang. Napagpasyahan niyang sumama sa anak niya at umalis sa lugar na iyon na puno ng masasakit na alaala, para magsimula ng bagong buhay. Pero ngayong beses, gusto ni George na manatili sa bahay ng kanyang tiyahin. Gusto niya ang paaralan dito. Kinikilala rin ng kanyang guro ang kanyang kakayahan sa pagsusulat, lalo na nang marinig niya na ang susunod nilang pupuntahan ay California. Mas lalo siyang ayaw sumama. Bakit California? Dahil ang Hollywood ay naroon. Tanong niya kung bakit doon sila pupunta. Magkakaroon ng pagkakataon ang kuya mo para maipakita ang kanyang talento. Tama. Magiging maayos din ang lahat, George. Ganyan naman talaga. Pakiramdam ni George ay hinahamak siya. Sa totoo lang, hindi niya naramdaman na tunay na nakikilala siya ng kanyang ina. Hindi alam ng ina niya kung anong size ng sapatos niya. Hindi rin alam ng ina niya kung ano ang mga paborito niyang libro. Halimbawa, ngayon nga ay hindi man lang masabi kung ano ang paborito niyang kulay. Asul. Pula. Huwag na nga lang. Ni hindi ko nga alam kung anong kulay ang gusto ko. Ikaw, ang pinakamasamang ina. George. Hindi na sinubukan pang kumbinsihin ni Anna, kundi sumama na siya sa kanyang panganay na si Robbie. Tinuruan niya si George na huwag lumingon sa likuran. Pero sa pagkakataong ito, hindi niya mapigil ang lingunin ang likuran. Sa katunayan, higit pa sa manatili rito, mas gusto ni George na mapansin ng kanyang ina. Akala niya babalik ang ina para hilahin siya papasok ng sasakyan. Pero mali pala ang pag-aakala niya sa prinsipyo nito. Si Robbie ay anak ni na Anna at ng unang asawa nito. Lumaki siya sa isang pamilyang nabuo muli. Hindi kasing buhay at masigla ni George, at hindi rin kasing lakas ng loob. Mahilig siya sa pagbuburda at pag-arte. Madalas siyang pagtawanan dahil sa pagiging mahinahon. Dahil sa lahat ng ito, hindi maiiwasan na pinili ni Anna na unahin ang pag-aalaga sa kanyang damdamin. Sa kanilang paglalakbay, kumikita sila sa paghahatid ng mga pasahero. Isang magkasintahan na mukhang inosente. Pagbaba ng mga ito, bigla silang nanghuli. May kinuhang kutsilyo at dinukot si Anna. Tapos papuntahin mo si Robbie para kunin lahat ng pera. Kunin mo sa bakla. Sige sige. Wala man lang pakialam sa kanya ang lalaki. Ngunit bigla na lang niyang nakuha ang baril ni Anna. Ibaba mo yung kutsilyo. Akala ng lalaki, hindi magbabaril si Robbie. Pero mukhang nakalimutan niyang ang ina nito ang kanyang hostage. Sige, barilin mo na, bata.
Matapos mapaalis ang mga lalaki, isinama ng mag-ina ang babaeng nagsabing napilitan lang. Ngunit hindi nila inaasahan na habang nagpapahinga sila, ninakawan sila ng mga ito ng mga gamit sa sasakyan. Pagkatapos ay nagkita-kita ulit sila sa mga lalaking nang hold up kanina. Dahil dito, tuluyan nang naubos ang pera ng mag-ina. Nanghihingi na lamang ng tulong si Robbie kay George sa pamamagitan ng palihim na pagtawag. Doon lang napagtanto ni George na natatakot ang kanyang ina na mapagmalupitan siya roon, at iniwan ang kabayaran noon sa kanyang tiya. Lubos na naantig si George sa balitang ito. Napagtanto niya na kahit maraming pagkukulang ang kanyang ina, ang pagmamahal nito sa kanya ay hindi kailanman nabawasan. At sa totoo lang, hindi naman talaga siya kailanman binalewala ni Anna. Sa buong paglalakbay na ito, kahit anong pagsubok ang kanyang maharap, ni minsan ay hindi niya naisip na pabayaan sila. Noong makita niya ang pagtatanghal ng kanyang ama sa lungsod kung saan siya nakatira, pumunta si George. Masayang ipakikilala siya ng kanyang ama sa mga tao bilang anak niya, at tatanungin din kung sapat na ba ang pera niya. Pero iyon lang ang kaya niyang gawin. Nang sabihin ni George na gusto niyang sumama sa kanya, pero tinanggihan niya ito dahil daw masyadong abala at walang oras para alagaan. Dahil dito, minsan naisip ni George na ang kanyang ama ay isang walang kwentang tao. Ngunit ipinagtanggol naman ni Anna ang imahe ng kanyang ama. Huwag mong sabihin iyan sa iyong ama. Pagsisisihan mo iyan balang araw. Iniisip mo pa rin ba iyan, H M M? Mahal na mahal ka ng iyong ama. Oh. Hindi naman sinisiraan ni Anna ang dating asawa dahil sa pangangalo niya nito, at hindi niya sinasadyang siraan ang pagiging ama nito. Sa halip, binanggit niya ang mga bagay na ginawa ng ama para kay George noong bata pa ito. Naiintindihan niya ang kahalagahan ng imahe ng mga magulang sa isang batang nasa pagdadalaga o pagbibinata. Marahil sa ilang aspeto, siya ay isang ina na hindi karapat-dapat sa kanyang tungkulin. Ngunit ang pagmamahal ko sa aking anak ay hindi kailanman nabawasan. Bakit tayo huminto rito? Gusto kong huminto rito para madali tayong makasundo ng susunduan natin. Pero wala naman akong nakikitang tao ah. Ay, tingnan mo, mayroon na. Pumunta na kayo sa likod. Ito ang mga perang iyon. Muling naglakbay ang mag-iina. Gabi-gabi silang naglakbay. At sa wakas, nakarating din sila sa lungsod ng mga pangarap, Los Angeles. Pagkatapos ibenta ang sports car na kasama nila sa biyahe, nanirahan sila sa isang bahay na mukhang medyo luma na. Noong araw na iyon, pag-uwi ni Anna galing sa supermarket, nakita niyang nakarating na pala ang kanyang dating asawa. Marahil, matapos maranasan ng iba't ibang babae, nalaman niyang si Anna lang pala ang makapagbibigay sa kanya ng katahimikan at init ng tahanan. Kaya naman nagmakaawa akong makipagbalikan. Hindi ko kaya iyon.
Hindi mo na ba ako mahal? Hindi ko alam kung mahal pa kita. Pero sigurado akong hindi na kita kailangan. Isang pag-iisip, lumuwag ang dibdib. Akala niya noon, ang susunod na lalaki ang magliligtas sa kanya. Ngunit sa bawat lalaki, nakita niya ang kahangalan ng pag-asa. Malinaw na kay Ana ngayon, na hindi na niya kailangan ng kasal para umasa. Kung magbabago ka man ng isip. Ang dating asawa niyang konduktor ng banda ay sumulat ng isang awit para sa kanya na pinamagatang Ang Iisa Ko Lang, bilang pangako ng pag-ibig. Dahil sa awit na iyon, sumikat siya bigla. Pero dahil din doon, unti-unti niyang nakalimutan ang kanyang layunin. Binago na ngayon ni Ana ang kahulugan ng kantang ito sa pamamagitan ng kanyang mga ginawa. Ang pag-iisa ay hindi na ang iba, kundi ang kanyang natagpuang sarili. Sinimulan na niyang maging extra sa mga pelikula kasama ang dalawang anak niya. Tinanggap niya ng buong puso ang pagiging simple ng buhay. Pagkaraan ng ilang panahon, natanggap ni Ana ang balitang hindi inaasahang pagkamatay ng kanyang dating asawa. Nang tuluyan na siyang mawala, unawaan na ni George ang kahalagahan ng kanyang ama sa kanya. Gusto niyang bumalik ng New York para sa libing, at manatili na roon at hindi na babalik. Para sa isang taong gustong maging manunulat, tiyak na ang New York ang pinakamainam na lugar. Ginalang din ni Ana ang desisyon niya sa pagkakataong ito. Ngunit pagbalik sa New York, natuklasan ni George na kung ikukumpara sa dati, mas gusto pa rin niyang makasama ang kanyang ina. Sa huli, tahanan lang ang lugar na may mga kapamilya. Nang bumalik siya sa set dala ang kanyang maleta, natuklasan niyang si Robbie ay pinagtatawanan ng mga kasamahan. Dahil sa kanyang mahinang pagganap, parang likas na kay George ang pagtuturo sa kanyang kuya kung paano mag-acting at makapasok sa karakter. Ang eksena ring ito ang napansin ng direktor, at natuklasan ang kanyang talento sa pag-arte. Dito ang tunay kong tahanan. Dito ang tahanan natin. Hindi ko alam noon, pero ngayon alam ko na. Hindi na ako aalis pa. At si George ay naging isang artista. Natuklasan din ni Robbie na mas angkop sa kanya ang pagiging wardrobe sa set kaysa sa pag-arte. At si Anna ay patuloy na pinag-aagawan. Pero ang mga pangunahing kailangan na niya sa buhay ay hindi na ang pag-aasawa, kundi ang lakas ng loob na patuloy na hanapin ang kanyang sarili. Ang maghintay sa hangin ay hindi kasing ganda ng paghabol dito. Matuto kang magtanim ng bulaklak sa iyong puso para hindi mawalan ng kulay ang iyong buhay. Madalas kong naaalala ang panahong iyon na naglalakbay ako sa iba't ibang lugar. Lagi tayong naghahanap ng isang taong masasandalan. Pero sa huli, natuklasan kong hindi pala iyon kinakailangan. Kaya nating mabuhay ng maayos kahit tayo lang.